Isulat ang pangalan sa isang malinis na papel. Ilagay sa buti na may tubig at asin. Magulat ka sa resultang dulot nito. Swerte sa pera, swerte sa career, swerte sa mga mananaya, swerte sa negosyo, swerte sa buhay. At kung ito man po'y nagawa mo, magkakaroon ka dito ng unexpected na pera na hindi nyo po iniisip at inaasahan na matanggap mo. Hi guys! Balik po tayo sa ating topic. Yes, tama po yung narinig ninyo. Pwedeng magbago ang buhay mo sa pamamagitan nito. Positive, positive, positive. Kailangan guys, one hundred percent na naniniwala ka sa gagawin mo upang ma-attract mo ang gusto mong mangyayari sa buhay mo. No? At ito po ang pinakasimple na paraan. Sa pamamagitan po sa iyong pangalan, pwede kang mag-manifest, pwede mong i-attract yung swerte na para sa iyo, pwede po kang makipag-connect sa universe. Napakalakas po, guys, pag ito po'y alam po natin kung paano gawin. So ngayon po, kailangan na maghanda po tayo sa mga dapat nating gamitin. So number one dito po ang ating tubig. Ang tubig po nating gagamitin ay nanggagaling po yan sa ating gripos or sa ating uh, faucet, no? Hindi kailangan yung mineral water kasi na-process na, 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 ng maayos yan. And then kung pwede rin guys, kung may tubig ulan ka, yan, kung maulan-ulan sa lugar ninyo, tubig ulan ay the best po yan. From nature talaga yan, no? So, uh, pero kung walang tubig, pwede, tubig ulan, pwede na yung tubig po sa gripo. So ngayon, next na ihanda po natin, kailangan po natin dito ang cloves. Ito po ang aking cloves guys. Sa hindi po nakakilala ng cloves, ayan, ito po. At mabibili mo po ito sa Shopee guys. Guys, maganda po mayroon kayo nito kasi ang dami pong gamit nito. Pwede kang magiging malusog, malayo sa mga sakit, and then anti-cancer ang cloves. At ganun din guys, malakas ito mag-attract ng pera. So cloves, and then ang kailangan pa natin ay ang ating asin. Sa asin naman po, kailangan natin ang asin na ginagamit natin sa pagluluto. Pwedeng pwede na po yan, no? As long ay mas mayroon kayong asin. Yan, ito ang ating asin. Ayan. So, ayan guys, no? Ah, uh, yes, may asin na tayo. And then, kailangan din natin dito yung papel. Papel at saka ballpen. Kahit anong kulay, pwede mo nang gamitin yan, no? And then, pula na kandila kung may pula ka na kandila. Pero kung wala, pwede puti na kandila. Puti or pula. Huwag lang yung ibang kulay. Okay po? Kasi po, ang pula, for blessing and abundance po ito. Okay? So, i-attract po natin ang kasaganaan sa ating buhay, ang swerteng walang humpay, ang swerteng makapagbago ng iyong buhay. At guys, sa paraan pong ito guys, napakalaki po ang chance na magiging millionaire ka sa iyo pong pamilya. Positive.
Focus ka habang ginagawa mo ito. Magtiwala ka sa universe. Maniwala ka na may universe. Magtiwala ka na ang swerte ay talagang mag-o-open sa pamamagitan nito. Gamit lamang ang mga paraan na ito. So ngayon, pumwesto po kayo na nakapwesto po kayo na nakaharap sa may silangan. Kailangan walang distraction, walang dadaan-daan sa likuran mo. Focus, mag-focus ka guys. And then, ang una mong gagawin po dito guys, ito po ang ating tubig. Lagyan po natin ito ng tatlong kutsarang asin or kutsarita. Basta wag pong pares, no? Yan. So, focus po mga kaswerte ko. So, ito po guys, sundan lamang po ninyo. Ito po. Kailangan po ang asin guys, wag pong magkahulog-hulog sa sahig or mga hulog sa sahig po. Malas po yan, okay? Kailangan hindi pares, so tatlo po. Ayan. So, focus guys, focus. Guys, ito pong paraan na ito guys, pwede kang magiging milyonaryo. Kaya mag-focus ka, okay? So, ang susunod na gagawin ninyo po, ilagay mo na ang cloves dito po sa loob ng uh, plastic na ito. So, ito po ang ating cloves. Ayan, ang ating cloves. Lumulutang-lutang siya. Ayan. So, ayan. So, ang susunod na gagawin ninyo po, dito po sa papel na ito, write your name walong beses po. No? Sulat mo ang iyong pangalan. So, focus po. Ah, so, isulat mo na pangalan ay yung may, ano po kayo, may birth certificate. Hindi po pwede palayaw, okay? So, one, two, three, four, five, six, six, seven. Medyo ano to guys, pero maganda naman ang resulta. So, kailangan mo talaga yung gawin kasi paano yun? Uh, kung gusto mo talagang maka, uh, malampasan yung kahirapan mo na yan, gumawa ka nito guys. Ayan. So, ayan, walong bisis po. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong bisis natin isinulat ang ating pangalan. Bakit kailangan walo? Ang walo ang, or eight guys, ang number eight po is infinity. So, kailangan po natin ang swerte na tuloy-tuloy. Walang katapusang swerte po. So, ngayon po guys, habang naisulat mo na ang iyong pangalan dito, magsulat kayo dito ng halaga ng pera. Isulat mo dito sa iyong pong pangalan, no? So, ako guys, magsulat po ako dito ng ten million pesos. Ayan, ten million.
Yan, ten million po. Ang pangalan po ninyo guys, sulatan ninyo ng halaga ng pera. ten million pesos. Pag ito yung ten million pesos dumating sa iyo nitong taon na ito guys, uh, biglang magbago ang takbo ng iyong buhay. Di ba po? Tama po. So, ten million pesos. Ayan. ten at saka uh, million ang sinulat natin. So, ngayon, ang gagawin natin dito guys, uh, i-ano mo to, pag-fold ng paganyan. Kailangan po yung pangalan mo nasa labas. So, dito, ilagay mo na dito sa loob. Yan. Ibabad mo yan dyan sa tubig na yan. Ayan. So, ngayon, ang susunod na gagawin mo, sindihan mo na ang iyong kandila. Okay? Sindihan ang kandila and then ilagay dyan sa harapan. Magdasal tayo. So, ngayon, kailangan natin ang taimtim na dasal. Taimtim na panalangin po para ang ating pangalan hilingin po natin, mahal na Panginoon, sa ating mahal na Panginoon, ang ating pangalan, ito po, mag-transform po ito na mula sa kahirapan, mag-transform ito, transform ito sa kasaganaan, success sa buhay at yaman. I-claim mo mga kaswerte na yayaman ka. So magdasal ka, wala pong masama kung hilingin natin sa ating mahal na Panginoon. Kasi po guys, uh, ito lang po, pag ikaw po ay yumaman, marami kang taong matulungan. Yun po ang dapat mong isipin. Pag ikaw ay yayaman, makakatulong ka ng marami. So, hindi po masama na naghangad ka ng ganyan. Kasi po, itulong mo rin yan sa kadamihan. No? So, ang gagawin mo po guys, dasalan mo ito. Ang uh, nagdasal ka, nasabay po, banggitin niyo po. Uh, mahal na Panginoon, ibigay niyo po sa akin ang kayamanan na para sa akin. Magtagumpay ako sa aking buhay, mahal na Panginoon. I claim it, I claim it. Sa pamamagitan po ito, ang aking pangalan ay magbago po. Magbago po ang aking buhay. Yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. Marami akong mga taong matulungan. Mahal na Panginoon, ipagkaloob ninyo po sa akin ang aking hihiling. Maraming salamat po. Ayan. So pagkatapos nito guys, ayan, nadasalan mo na, nagdasal ka na. Ito po guys, ilagay mo po ito malapit palagi kung saan ka natutulog. Halimbawa, ito yung unan mo, itayo mo lang siya dyan, malapit po sa iyong unan. Kailangan sa iyo pong unan kasi iyon po ang pangalan mo. And then, uh, tuwing umaga guys, pag nagdasal kayo, ayan, gano'n na naman ang gagawin niyo.
Hilingin po ninyo guys na sa pamamagitan sa iyong pangalan, magbago po ang iyong buhay. Kasi yung pangalan mo nakababad dito guys, ito po ay mag-transform sa iyong buhay. Buong buhay mo, babaguhin po. Mula sa kahirapan, magiging mayaman ka, magiging masagana ka, magiging magtagumpay ka. Guys, wala pong masama, hangarin mo po na magbago ang iyong buhay. Kasi po, pag once na magbago ang iyong buhay, tumulong ka ng marami. Huwag kang magiging makasarili. Ang, na, ang mga blessing na maibigay sa iyo ng ating Panginoon, itulong mo rin sa karamihan. Pag marami kang matulungan, mas maraming blessing na darating sa iyo. So, ayan po guys, no? Pagkatapos mo guys, sa loob po ng walong araw mo po ito dasalan tuwing umaga guys. Ito po, magulat ka dito. Ito po, magulat ka dito sa resulta nito. Unti-unti po yang magbabago ang iyong buhay. Mayroong mga pagbabago na hindi mo inaasahan. Mayroong mga opportunity na darating sa'yo. Magkakapera ka, tuloy-tuloy po yan. Guys, pag kayo po ay nag-success, kayo po ay nagkakapera, huwag kayong makalimot magbigay sa iyong simbahan kung saan po kayo nabilong. Okay po? Para tuloy-tuloy po ang blessing na ipagkaloob sa iyo. Sana po guys, no, matulungan ka sa ating topic ngayon. Positive lamang. Pangalan na nasa tubig kasama po ang asin at ang cloves. Ito po isa sa pinakamalakas po na paraan upang mag-transform ang iyong buhay mula sa kahirapan to become a millionaire. Positive mga kaswerte ko. Kung may negosyo ka ngayon, lumakas ang business mo. Kung may online business ka ngayon, lalago ng maayos yan. Lalago na hindi mo mapigilan. Positive. Mag-focus ka sa positive na mga bagay. Guys, uh, kung ikaw man po ay pinalad agad dito, no? Bumalik ka sa video na ito and then mag-comment po kayo. Uh, i-share po ninyo ang iyong testimony. Okay po? So, sana po guys, uh, matulungan ka. Isa ka sa matulungan dito. Positive lamang po. And then, ang tubig na ito guys, pagkatapos ng walong araw, ang gagawin niyo po sa tubig, idilig mo po ito sa mga pampaswerteng halaman po ninyo sa labas. Ito po guys, ibalik niyo sa ating Mother Earth, no? And then, ito po, uh, gawin mo po ito once a month. Once a month, pwede na yan. Kasi once, uh, once na gagawin mo ito regularly, tuloy-tuloy po ang blessing na ipagkaloob sa iyo. At huwag kang madamot pag mayroon ka ng blessing. Okay po? So, ayan, maraming sa- So, ayan po guys, sana matulungan kayo sa ating topic ngayon. At huwag po niyong kalimutan, i-share, like, and then subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button, bell all talaga para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. At bago pa tayo magtapos sa ating topic ngayon, ay mayroon po akong uh, Facebook account. Iiwan ko po dyan sa description na yan. I-message niyo po ako directly sa aking Facebook. Mag-usap po tayo kung kayo man po ay nag, uh, naghahanap ng online business na pwede kang kumita na nasa bahay ka at hindi lang ordinaryong negosyo ito guys, kasi dollar po ang kikitain mo dito, no?
Huwag kang mag-alala guys kasi legit na legit, legit na legit po ito. Thank you so much guys at lagi po kayong mag-ingat. Bye-bye po. God bless. Bye.